Walang nananakit sa'yo, pare. Naka-video ko.
Recto, Santa Cruz, no? Ay, Santo Cristo. No, so meron lang clearing operation dito <laughs> kasama natin. DPS ba to? <laughs> Kaya mga kayo, na kasama natin dito sila. Init. Kaya mga kayo na time check, mga nasa 2:30 to 3 o'clock in the afternoon na mga kayon. Claro M. Recto, corner Santo Cristo Street ang ating location. Kasama natin ang ating DPS. I think this is a major operation to, no? <laughs> Late na ako eh. <laughs> Tanggal. Ito mga vendors naman ang ating sinusuway, no? Kasi daanan to, no? So medyo na late na tayo. Kasama pa rin natin ang mga tiga DPS. Itong bunch na to dito sa District 3 to, no? Ayan mga kayon, Claro M. Recto to. Ayun na pa kayo, sir? Kaya, asan na iba? Wala. Okay. Long! Eh, naka-general sukat nga ako eh. Sabi niya, meron dito. Oh, takbo! Eh, buti yung kamo kabisado ko.
Di ba anong
Kasi sinabi Carmen Planas. Puting nga, alam ko yun. Let's go!
Hindi ba nag-ano?
Bumabase lang ako sa mga sabi-sabi niya eh.
Alauna. Pagdating namin ito, wala pang vlogger. Ako pala.
Sayang. Ayun yung sinasabi mo. Hindi na ako nakapunta.
Oo.
Kasi umuwi pa ako sa bahay. Kalalabas ko lang ng tanghali.
Pero, sabi, di ba?
Di ba sabi ko, ako sayang.
May operation pa kami alauna. Hindi ko alam, DB alam ko, pero hindi ko alam na ganito ka-extend yung clearing.
Di ba nga sabi ko sa'yo, sayang.
Oo.
Umuwi na ako. Wala na akong plano lumabas. Nag-text na si General Sukat. Nasa Velasquez ako. Wala siyang vlogger doon. Yung pala nakikita lahat.
Hindi ko lahat.
Di pumunta ako doon. Tapos eh, patapos na pala. Pero nakapag-cover din ako. Tapos yan, pumunta ako rito. Divisoria. <laughs>
Nakita ko iba, nakasakay doon sa sasakyan namin.
Current location natin, Claro M. Recto, corner Santo Cristo, doon sa may Jollibee, no? Kung saan na namamasura si Mayor IskoMoreno. So, yan yung sinasabi niya na. Yan, yun na yung Jollibee na yun. So, itong mga clearing na to, mga kalat, binatapoy lang yung mga vendors dito sa may kilid, no? So, kasama pa rin natin ang marami tayong kasama actually, DPS, DEPW, mga tiga Engineering Department natin, mga tiga City Hall. Kasama natin yan. Siyempre, meron din mga kasama mga kapulisan na.
So, mga kayon, maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin channel. Welcome, welcome kayong lahat dito. Asan ba ibang vlogger? Ha? Yun yun.
May galing sa Juan Luna.
Oh, alam ko yun. Ayun yun. Yung may blue. Yung may blue na yun na karatula, one na yun.
Tao dito, tao!
Yun na rin yung mga pinasok, pare. Bago sa amin lang nga, paninda nga, paninda nga,
Walang nananakit sa'yo, pare. Naka-video ko.
Puhunan eh, bakit? Hindi naman kami hinihingi eh. Oh, nagnanakaw ba kami?
Tama na, tama na. Tama na, tama na. Tama na, tama na.
Oh, sige. Pero hindi ko ibibigay ito, ma.
Hindi talaga
Ibibigay ito, wala sila mga kunin nyo yung patungan. Pero yung paninda, hindi nyo pwede kunin.
Ganun na, Sumigaw ka dyan.
Paninda to. Ba't sumisigaw ka? Kaya ako ba't pinipilit mo yung tao?
Patago, please.
Sino gusto nyo tawagin?
Paninda ba yan? Paninda?
Makikiusap na ako kanina. Sinabi ko Kanina po.
Sumisigaw ka kasi. Wala kami
Ginawa naman ako kanina.
Importante
Wala naman po kami ginagawa masama dito sa nagtitinda lang po kami.
Bawal yan.
Oo nga, sir. Hindi naman kami lumalabas sa
Ganaan niyo mi. Taguan niyo Para mapasada.
Rick, tulungan mo nga si Eric.
Sa akin, hindi naman ako makikipag-ano. Kaya alam
Hindi nga eh, pare, medyo
Makipag-usap
Kanina pa ako nakikipag-usap sa inyo na maayos, pero hindi ko
nakipag-usap ng maayos. Pare, ganito ha. Pare, ganito ha. Lumapit ka, hinatak mo bigla sa amin, oh. Di ba hindi? Kaya nga eh. Pare, teka lang sir, pag-usap naman ganyan, pag-usapan yan. Gano'n ang pakikipag-usap. Gano'n ang pakikipag-usap, hindi yung hatakin mo, sisigawan mo ko.
Ano lang yung pare ng pasensya.
Pasensya na, boss.
Pare, tayo kami, tanda mo to ha, kami nagtatrabaho. Alam ko naman lang kami, alam mo dito. Di ba? Kung alam ng damdamin, pare, hindi ganun.
Boss, pasensya na Kasi ang iniano ko lang din naman, kami naman, nagtitinda lang kami.
Daming tao. Oo nga, pare, natin tayo. Hindi naman sinabi ko kayo magtinda, ilagay lang sa ayos.
Oo nga, boss, eh.
Ilagay na lang sa ayos.
Pag pinaalis kami, aalis kami.
Kung sabihin ko, ha, kung maayos pa naman, gaganunin mo kami. O sige, tanong ko lang sa'yo. Diba? Tanong ko lang sa'yo, alam mo yung tsura pa nung kinakausap mo ako?
Ano, bigyan mo ng tubig si, ano, bigyan mo tubig para kumano. Hindi ano, bigyan mo tubig. Bigyan mo tubig para ano, sige na.
Huwag ganun, tingnan mo, kung hindi tayo magpang-abot kanina.
Hindi naman din namin ano eh, akala namin.
Pare, hindi. Ito ha, pinapaalis natin paninda.
Oo nga, boss, sabi ko,
Nandito mga vlogger, tanggalin yung mga paninda.
Sabi ko, itatali ko lang po sa alis namin. Sabi ko, kunin nyo, baba niyo yung paninda, kukunin namin yung kartilya. Tinatali ko na nga po, tapos nakita ko binuhat na to. Anong sabihin ko?
Ano ba?
Kayo? Kayo yung
Kaya nga, ganito, simple lang yun. Pare, paninda namin yun. Paninda namin. Ganun lang agad, pero bigla kang hatakin ng
Pasensya na kasi yung una na ito, boss, inutang ko lang eh. Paano ko babayaran? Siyempre, pag nakuha na, hindi ko alam kung paano matutubo.
Kain na niyo kung sa check ya.
Usap ka na maayos.
Kain man ito. Kaya, ala na.
Dapat
Tubig, inom ka tubig, inom ka tubig. Hindi, okay na po ako. Sige, sige.
May ibang pag-usapan na kami.
Oo.
Ano ko rin kami mo eh. Pare kami, hindi kami siga na pumunta rito. Diba? Walang siga na pumunta rito para ano yun kayo. Walang ganun. Dito kami tinatrabaho namin. Hindi nga, sana maayos yung ano mo sa akin, di ba? Hindi para bigla mo
Kasi ako lang yung lalaki sa amin, lahat ng kasama ko puro babae. Kaya aalisin ko yung kartilya.
Ito ah, importante yung problema ngayon, di ba? Mas ano yan.
Okay na, okay na.
Magkakaroon pa ng mahabang problema ngayon, di ba?
Yung sinasabi ko eh, kami pumunta kami para magtrabaho lang. Walang personal, hindi kami galit sa inyo, wala. Dahil kung wala namang utos dito, wala namang ano, di ba?
Oo nga, boss eh.
Kasi pinapanatili nga rito, yung kaayusan.
Kuya, yung nahuli sa
Kaayusan. Hindi pa natin masasagot yan, ha? Hindi natin kaayusan. Tignan mo pare, ha? Karamihan dyan, walang nagtitinda, walang ano, ikaw lang nandito.
Hindi, boss, marami. Nakaalis lang sila.
Yun. Eh paano nga ikaw naabutan?
Eh kasi ako lang yung lalaki.
Ikaw naabutan, di ba?
Kaya nga nakikiusap ako sa inyo nung una pa lang eh.
Hindi alam din naman bawal eh.
Pero
Alam mo ba pare sa isang pakiusap?
kung ano, boss, nakiusap na ako sa inyo nung una pa lang.
Alam mo ba sa isang pakiusap?
Brad, hindi ka na nakikiusap. Mas mataas pa boses mo sa amin, Brad eh.
Hindi, nakadokumentaryo ka, naka-video yun.
Kaya okay na, okay na.
Pasensya na lang. Pasensya na lang kayo.
Alam mo pare dito, pwede tayong maging magkakaibigan lahat.
Oo nga po, yun nga po maganda eh.
Pero yung biglang asta mong gano'n,
Hindi naman sir, kaya lang sir.
gano'n ka na ba katagal nagtitinda rito? Oh, eto ngayon.
Bago lang po ako sir.
Oh, diba? Oh, yan. Dapat nakikinig ka sa matatagal dito kung paano makipag-usap dito sa Juan Luna Recto. Diba?
Hindi na, pasensya na kuya.
Alam mo, may pagkakataon na lalapag kami rito, magiging kami bibili sa inyo. Mas maganda magkakaibigan tayo kaysa yung ganyan. Diba? Boss, nakwento ko kay Kapitan sa Monte. Dapat kasi pare, unang-unang gawin, makiusap ka, hindi kayong parang siga na.
Boss kasi paano ko makikiusap boss? Tatali ko yung kartel namin, may bubuhatin pa ako doon.
Pare, naiintindihan kita eh. Naiintindihan kita, nadala ka ng ano mo eh. Kaso nga lang, huwag ganun. Paano kung biglang mag-aanohan tayo dito? Diba? Pare, hindi lang ikaw, maraming madadamay dito. Sinasabi.